Heto na mga idol, nagbabalik na ang N B A. Golden State Warriors versus Los Angeles Lakers. Classic rivalry. Kaso wala si Lebron James, wala rin si Luka Doncic at pati si Austin Reaves. Pinagpahinga muna mga idol. So this game naging prime opportunity para sa mga bench guys. Habang halos kompleto naman ang roster ng Warriors maliban kay Seth Curry. Pero ganun pa man mga idol, hindi nagpaiwan ng L A early on. Ang ganda ng initial energy nila. Big impact si Gabe Vincent, parang machine gun sa three point line mga idol. Ang ganda ng aggressiveness niya, straight to the basket at ang husay mag-orchestrate ng plays. Nagpakita rin ng improved play si DeAndre Ayton na naging active agad sa first quarter. Well, sa unang laro kasi niya mga idol ay nagtala lang ito ng one point. Pero hindi pa rin matatawaran ng star power ng Warriors. Limited minutes lang ang binigay kay Stephen Curry. Pero in those fifteen minutes of play, parang Chef Curry na agad siya sa kusina. Kumamada pa rin ng fourteen points kasama na yung trademark niya na deep three pointer at yung amazing acrobatic layup sa dulo. Pagpasok ng bola, nag-point finger guns pa siya sa camera mga idol. Walang kupas dahil sa kanya at sa konting contribution ng bench. Nakuha ng Warriors ang one point lead at the end of first quarter, thirty-two to thirty-one. Sa second quarter, nag-iwan ng marka ang mga reserba ng Warriors. Kitang-kita na ang sistema ni Coach Kerr. Tumatakbo kahit sino ang nasa loob. Pero sumasagot ang Lakers, si Vincent on fire pa rin. Ganda ng pick and roll game nila ni Ayton at ang ball movement ng second unit. Ang naging game changer talaga dito mga idol, ang pace at ang transition game ng Warriors. Kada miss o turnover ng Lakers, parang kidlat ang Warriors sa pag-atake. Doon talaga nahihirapan ng Lakers mga idol. Ang Lakers medyo slow-footed mag-recover at yun ang opportunity na hindi pinapalampas ng G S W. Nakita natin ang mga athletic finishes sa ilalim at ang mga magagandang assist na nagdala sa kanila ng lamang. Pagdating ng halftime, leading ang Golden State sixty-two to fifty-five. Third quarter, dito na nagkaroon ng momentum ang Warriors mga idol. Nag-umpisa ang dominanteng run nila at hindi na lumingon si Moses Moody, super hot from beyond the arc. Sunod-sunod ang tres niya, biglang nawala ang depensa ng Lakers mga idol. Ang turnover rate ng L A tumaas ng husto at ang Warriors naman pumutok. Bumitaw ang Warriors ng isang matinding twelve to two run. Sa puntong ito, umabot sa twenty-four points ang lamang ng Golden State. Lumobo at nahihirapan na ang Lakers mga idol, lalo na't wala ang kanilang mga top stars. Ang Warriors pinakita lang na kahit preseason lang ito, hindi nila tinipid ang kanilang winning habits. Sa huling quarter ng laro, out na ang mga starters. Puro mga two-way players at mga undrafted rookies na ang naglaro. Pero grabe ang puso ng Lakers dito mga idol. Kahit malaki na ang difference, hindi sila sumuko. Ang ganda ng ipinakita ng mga batang Lakers. Nag-hustle sila sa depensa at pinilit nilang habulin ng lamang. Ang daming fast break points at second chance opportunities ang nakuha nila. Nagawa pa nilang ilapit ang score sa single digits bago matapos ang laro. Nag-iwan din ng magandang impression si Bronny James. Nagpakita siya ng mga flashes ng playmaking at shooting at nagtala ng five points at three rebounds. Pero dahil sa massive lead ng Warriors noong third quarter, hindi na kinaya ng Lakers na tuluyang agawin ng panalo. Napanatili ng Warriors ang kanilang bentahe at nagtapos ang laban sa one eleven to one oh three.